Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Vivo A76. Ito ay nabasa, water damage. Ang naapektuhan sa kanya ay yung kanyang LCD. Kaya ang gagawin natin ngayon, magpapalit tayo ng bagong LCD. Baklas kasi tayo ng back cover saka ng side cover. Ayan. Tabi nyo lang yan. Tapos ito, yan sa ilalim. Gumamit kayo ng manipis. Yung iba card ginagamit, ako ang ginagamit ko, ayan o. Curve. Ayan. Para matanggal nyo. Ayan. Ingat lang para hindi mabasag yung ating back cover. Ayan. Dahan-dahan lang dahil dito mayroong flex dyan eh. Lapit do sa camera. Ayan, paikot. Pag natanggal nyo na, ayan, madali na nating matatanggal yung ating back cover pag naikutan natin ng ganyan. Ayan o. Ayun. Ayan yung flex, yung kulay gold na yan. Ngayon magtatanggalin natin lahat yung tornilyo dito sa may main board saka dito sa charging board niya. Ayan. Tanggalin natin lahat yung mga tornilyo para iangat natin yung side cover. Kasi mag-aangat tayo ng battery dahil yung flex ng ating LCD nakailalim dito sa ating battery. Kaya obligadong tanggalin natin yung lahat ng tornilyo, yung side cover. Sa pag-aangat ng side cover, ingat lang kayo mga kabutingting kasi yung nakikita yung kulay gold na yon, flex yun nung fingerprint. Baka mahila nyo, eh, mapunit. Hindi nagagana yung fingerprint. Ayan, konti na lang. Basta lahat ng tornilyo na tinatanggal nyo, ibabalik nyo. Kaya kailangan itabi nyo. Ngayon, dito sa ilalim, yan. Kumuha ulit kayo ng panungkit. Ayan o, manipis. Tulak nyo papunta doon sa may malapit doon sa SIM. Ayan, pag ganyan o. May mga lock kasi yan eh. Maririnig nyo naman tutunog yan kapag natanggal nyo na yung pinakalock niya. Ganyan. Paikot. Minsan ginagamit ko yung kuko. Eh ngayon, pudpud yung kuko ko eh. Kaya, ayan. Kailangan Ingat lang sa pagbabaklas, baka mabasag yung mabali o mabasag yung side cover naman natin. Manipis lang siya, ayan o, nakikita nyo nakaangat. Manipis lang niya, ingat kayo dyan. Kaya, ayan o. Ngayon, pag angat nyo niyan, yung flex na to ng fingerprint andito sa ilalim. Angat nyo muna itong board cover natin, yung sa main board, ayan o. Tapos makikita nyo, yung susungkitin ko na yan, gumamit kayo ng plastic, wag metal kasi maaring mag-ground. Yan. Angat nyo muna yung battery, yung flex ng battery nyo. Ayan yung flex ng battery, ay yung flex ng ating LCD. Angat nyo yung flex ng battery. Tapos, itong battery na yan, tatanggalin natin yan. Para madali nating tanggalin at hindi siya masira yung ating battery, hindi mabend. Ayan, yung pinapatak ko na yan. Electronic thinner yan. Yan. Tapos angat nyo yung plastic na yan, oh. Saka yung kulay green, hihilahin nyo ngayon. Yan. Alalayan nyo yung, ayan oh, alalayan nyo lang yung ating frame. Tapos, ito yung flex ng ating LCD. Hilahin nyo yan. Ngayon, itulak nyo sa pailalim. Ay, palabas. Tulak nyo palabas. Ayan oh. Ayan oh. Tanggal na yung dikit niya. Ayan. Ayan yung kung bakit kahit hindi sabihin nung nagpapagawa na nabasa, malalaman namin, ayan oh. Yung mga puti-puti na yan na parang asin. Ayan, nag-ground yung kanyang LCD dahil nabasa. Ayan oh. Kaya, halimbawa, nagpagawa yung customer, sinabi na bigla na lang nagguhit-guhit, bigla na lang nag-blackout, makikita pa rin namin. Kaya, payo ko doon sa mga magpapagawa ng cellphone, sabihin nyo yung totoo doon sa technician dahil hindi po kami manghuhula. Ayun. Ngayon, lilinisin natin to bago natin ikabit yung bagong LCD. Kasi yung mga dikit nung adhesive nung tinanggal nating LCD, naiwan yan eh. Ayan oh. Ayan, paikot. Ayan, makikita nyo, pakikita ko. Ayan oh. Oh. Eh pagka ganyang hindi nilinis, aalsa yung ating bagong LCD. Kaya kailangan pagka ganyan, eh lagi nyong lilinisin. Ayan. Para maging maayos yung pagkakalapat.
Ngayon, ito yung bagong LCD natin ipapalit. Ito yung luma, nandito sa kaliwa. Itong sa kanan, yun yung bago. Angat nyo yan.
Wala kaming pakialam!
Plastic na yan sa ilalim na pula, tatanggalin nyo yan. Kasi maaaring lumabo yung ating LCD. Ayan. Meron naman siyang isolation doon sa ilalim na protection. Ayan, oh. Yung itim na yan. Hindi siya magaground. May cover din yung ating mga parts doon sa flex ng ating LCD. Kaya ang gagawin natin, ayan oh, ilalapat nyo. Suot nyo dyan sa butas kung saan nyo tinanggal. Tapos, ayan, try nyo yung fit. Ayan. Ito, wala pang dikit to. Itatrial pa muna natin bago tayo mag-fix. Maaring may factory defect kasi yung ating mga LCD or battery. Kaya kailangan i-double check muna natin kung nagpa-function siya ng maayos. Ayan, makikita nyo nagcha-charge siya. Ayan, oh, may sign ng parang kidlat. Ibig sabihin, nagcha-charge. Ayan, oh, 95% yung charging niya. Ngayon, i-try natin siyang i-on para ma-check natin yung mga apps niya kung nagpa-function ng maayos. Antayin lang natin saglit para ma-check natin. Ayan, nag-open na siya. Ayun, walang password. Pagka ganyan walang password, kumuha kayo ng isang application, kahit anong application dyan. Ayan. Halimbawa yan, yung contact. Kailangan lahat ng parts ng paikot ng buong LCD na yan gumagalaw. Ayan. Kailangan, ayan, oh, lumilipat siya. Pagka ganyang nagpa-function siya, ibig sabihin, okay yung ating LCD. Ayan. Kaya, ang gagawin na lang natin, pagka ganyang na-check na natin, pataas, pababa, paikot, basta lahat yan, kailangan paikot ng LCD na yan, igagalawin nyo. Ayan. Para masigurado nyo nagpa-function lahat. Ayan, oh. Ayan. Okay na siya. Ang gagawin natin ngayon, i-off natin siya, tapos tatanggalin natin yung LCD, lalagyan na natin siya ng adhesive. Ayan, na-off na natin. Tatanggalin natin yung LCD para malagyan na natin ng dikit. Ayan, tanggalin natin yung LCD
What did you say, nigga?
Tapos, tanggalin natin yung LCD. Kanina nalinis na natin yan, di ba? Ngayon lalagyan na natin siya ng adhesive. Ayan. Paikot hanggang dito lang kasi yan. Dito, speaker cover yan eh. Hanggang dyan lang. Yan sa simula, dun sa aking dinidikitan. Makikita nyo naman yan eh. Pagka kayo nagbaklas. Para to sa mga malalakas yung loob. Ayan. Paikot yan. Huwag masyadong marami. Baka maapektuhan, pumasok doon sa loob ng ating LCD. Eh, magkaroon ng problema. Kaya saktong-sakto lang. Huwag lang kulang. Kailangan lahat ng paikot ng ating frame ay yung malagyan para lumapat at hindi makita yung backlight ng ating ikinabit na bagong LCD. Ayan. Mag-replace tayo dito ng LCD. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel, napadood mo yung aking video, maaari bang mag-like? Paki-like mo, comment na rin, at lalong-lalo na paki-share ang video at mag-iwan ng bakas. Subscribe na rin mga kabutingting para maging updated ka sa mga susunod na video na aking i-upload. Ayan. Ngayon naikutan na natin. Ipasok na natin tong ating LCD para ating mai-fix na mabuti. Ayan. Itulak nyo lang siyang pataas saka pababa, pa-side ng kaliwat kanan para lumapat yung ating bagong LCD. Ayan.
2 hours later.
Para ma-fix siya. Ngayon, ikabit nyo na yung flex at iaayos na natin dahil ipipix na natin yung ating ginagawang cellphone. Ayan. Para magamit na nung may-ari. Ayan yung battery. Iangat nyo lang yung plastic. May plastic yan sa ilalim eh, para hindi mag-ground yung ating cellphone. Ayan. Ilapat nyo lang siya mabuti. Ayan, saktong-sakto kailangan. Kabit nyo yung flex. Ayan. Tapos, ayan, lalagyan natin siya ng tape para hindi umangat at hindi siya malukot pagka inilapat natin yung ating back cover. Ayan. Susunod nating gagawin dyan, ilalagay natin yung side cover. Ayan. Unahin nyo ganito. Ayan, kabit nyo yung flex ng ating fingerprint. Tapos, isunod nyo yung board cover. Ayan, pag ganyan. Saka nyo ilapat yung ating side cover. Ayan. Tutunog yan ulit. Kung paano nyo tinanggal kaninang tumutunog, ganun din yung pagka ibinabalik na. Ayan. I-fix nyo lang mabuti. Ayan, oh. Kasi may mga lock yan eh. Tutunog yan para lumapat siya. Ayan. Dahan-dahan lang kayong wag masyadong madiin at baka naman mag-crack yung ating ipapalit na bagong LCD. Ayan, sinisipat ko lang mabuti. Ngayon, ikakabit na natin lahat ng mga tornilyo na ating tinanggal. Ayan, ngayon ikakabit na natin lahat yung mga tornilyo para maipix na natin yung ating ginagawang cellphone. Ang isusunod natin dyan, kapag ka naikabit na natin yung mga tornilyo, eh, didikitan din natin yung ating back cover. Tapos, lalagyan natin siya ng tape at kalahating oras natin siyang patutuyuin. Ayan, konti na lang para maipix na natin. At pagka napatuyo natin ng kalahating oras, pwede na nating ibigay dun sa may-ari. Ayan, shout out dun sa may-ari. Ayan, Alvin Oliveros. Ayan, tol, okay na yung CP mo. Magagamit mo na ulit panghanap buhay. Ayan. Ayan, konti na lang. Susunod na natin yung ating back cover. Lalagyan din natin siya ng adhesive para hindi siya pasukin ng tubig. Dahil yung ating adhesive kapag ka natuyo, para rubber siya eh. Protection din siya. Parang magiging waterproof yung ating unit. Pero wag naman nating hayaang mabasa. Ayan. Ayan, isang maliit na tornilyo na lang. Ayan o. Dito. Tinanggal natin. Ayan. Ayan, fix lang natin. Tapos, susunod na natin to. Ayan. Paikot. Lalagyan natin yan. Lagyan natin siya ng adhesive. Ayan. Para mailapat na natin siyang mabuti. Paikot din yan sa gilid. Ayan. Ayan, okay lang marami dyan kasi wala naman na maapektuhang mga parts dyan eh. Kailangan marami, paikot para maging waterproof siya. Pinaka-proteksyon ng ating unit. Ayan. Ikutan lang natin. Konti na lang.
Ayan. Ikaw ay napadaan sa aking channel, like and comment. Please pakishare ang aking video, subscribe na rin para maging updated ka sa mga susunod na video. Kailangan mong i-click ang notification bell. Ayan, maraming maraming salamat din sa lahat ng aking mga subscribers, mga nanonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat po. Sana may mga natutunan kayo sa aking mga tutorial video. Ayan, konti na lang at ating ilalapat na siya. Ayan. Yun, okay na. Paikot. On na natin. Ayan. Ngayon, ipaglalapat din yan, ganun din. Ayan o, pag ganyan. Kasi may lock din yan eh. Mararamdaman nyo tutunog siya ng mahina pero may lagitik. Eka nga. Ayan o. Kalahating oras hintayin natin. Ayan, lagyan natin siya ng tape at kalahating oras para magamit na natin. Ayan. Lagyan natin yan dulo-dulo. Ayan, kahit mga anim na, kahit mga walong tape. Ayan, ganyan. Para lang hindi siya umangat. Kasi basa pa yung ating adhesive. Hindi pa nakalapat masyado yung ating LCD saka yung ating back cover. Ayan. Hintayin lang natin. Iayos natin mabuti. Ayan. Okay na. Ngayon, okay na yung ating ginawa. Tanggalin na natin. Kalahating oras lang natin. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Habang tinatanggal natin yung mga tape, naka-on na natin, in-on na natin siya. Ayan, oh, hintayin lang natin. Tama-tama yan pag nabaklas natin lahat yung mga tape, naka-open na yung ating ginagawang cellphone. Ayan. Tapos, susunod natin gagawin dyan, ayan, nag-open na siya. Lilinisin natin yung mga sumobrang mga adhesive. Ayan, gagamit na natin siya ng, ang ginagamit ko naman dito, 100% alcohol. Wala siyang halong tubig. Ayan. Puro siya. Ayan. Babasahin ko lang yung tela, yung basahan. O kaya ganito ang gagawin nyo, kamay muna. Ayan o. Pag ganyan. Matigas na kasi yan eh. Yung mga lumampas-lampas na yan, gilid. Paikot din yan. Yung sa LCD. Tapos doon sa may back cover natin, ganyan lang din ang gagawin nyo. Para Mai-angat yung para malinis nyo mabuti. Ayan o. Tapos yung mga dumikit na iba, para matanggal nyo, gagamitan nyo siya ng basahan na merong alcohol. Ayan. Ayan o, paikot. Para pagka nilagyan ng tempered glass, hindi siya nakaangat. Ayan. Ayan o. Okay na siya, di ba? Magagamit na nung may-ari. Ayan o. Lilinisin ko na siya ngayon para maging mapogi yung ating LCD. Ayan. Okay. Para makita nyo. Ayan o. Ayan. Paikot. Para malinis na malinis at parang bago na ulit yung ginawa nating cellphone. Ayan. Ayan. Okay na. Okay. Check natin. Ayun. Ayun. Okay na. Nagpa-function siya ng maayos na maayos. Ayan. Volume. Ganun din. Ayan. Namamatay siya. Kailangan i-check nyo lahat yan. Pati yung camera. Okay na yan, mga kabutingting.